Yan, oh, dami nakapark dyan.
Ha?
Yan, oh, dito, yan, oh.
Pinipicturean nila. <laughs> Ay, kasi hindi na traffic, gano'n. O, dyan lang. Nagsaside sila. <laughs>
Mga pandawan
Bawal. Maraming drone doon na gumamit eh. <laughs>
Nagtiyaga at ngayon nasa Canada na. Taasan lang ang pangarap mga kapins, para mataas din ating marating. Maraming malalaman kay Kapins, laging positive sa Pins T V. Laging positive lang at laging masaya. Pins T V ang inyong kasama. Kahit na mahirap, kahit na mahirap, para sa pangarap, sa pangarap, buhay Canada ay ipapakita niya sa Pins T V. Positive lang at laging masaya. Pins T V ang inyong kasama. Kahit na mahirap, kahit na mahirap, para sa pangarap, sa pangarap, buhay Canada ay ipapakita niya sa Pins T V. Sa travel
Magandang araw mga kapins. Dito tayo ngayon sa Home Depot. The Home Depot sa Halifax. <laughs> Mambun. Bibili daw ng aircon si Kuya sa kanyang kwarto. Ayun. Ayun na. Ayun. Doon siya. Samahan natin. <laughs> Mamaya pa naman pasok natin. So, so ngayon ay August thirteen, twenty twenty-five. And syempre batuin ko muna yung aking ano, ang aking tatay. Happy birthday, Rodolfo Tolentino Senior ng Bagong Silang, Ilagan City sa Isabela, Philippines. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Nandito tayo sa loob mga kapins. Tingnan natin magkano yung presyo. Ayan.
Hindi. Hindi ko alam saan punta yan. <laughs> Kuya. Ito ba yun? Saan? Tingnan mo yung ano. Magkano? One. Aircon talaga siya?
one thirty-nine. Aircon yan.
<laughs> Maliit lang pala. Ayun o. one thirty-nine point nine eight each. Low price guarantee. So, ano yung ano niya? Tiningnan mo na walang ibang ano, kalaban or pagpipilian?
Visani sa kanila, Visani. Yung model niya.
Anong, ilang horsepower to?
Hindi, B T U yan sa kanila. B T U ang tawag.
Mm.
British.
Ito yung kanyang ano, five thousand.
British. Seven.
two hundred fifty square feet. Oh, malaki rin. So, ap- appropriate for single room. Yun. Itong ganito, magkano to? Ma- malaki, no? Tingnan natin yung presyo. Ah, four hundred.
Kailangan nakaano sa ano eh, labas, yung ano, hose.
Ah, may hose. Paano yan?
Ay no.
Ah, ganito siya. So, four hundred ninety-eight mga kapins. Ito, ganun. Mas malaki.
Mas malaki yung B T U.
Mm-hmm. Kano B T U niya? Ito, ten thousand. <laughs> Ito, magkano na? Ito naman. Ganon din ang style.
Ganun yung style, pero ano, portable.
So, ito. Para, para lang. Pero ten thousand, mas malakas to.
Pares lang yan. Oo.
three in one climate control. Hmm. Yun na lang, pinakamura. Ayaw mo yung mas malaki? eight thousand to.
Hindi sana yung kwarto ko kasi laki na sa inyo.
<laughs> Para sa kwarto namin. So, yun na lang. Yun na lang daw, pinakamura. <laughs> Mga kapits. Tingnan mo to. Ito yung magandang ano, yung karton niya. <laughs> Yan. Mabigat. Ah, tulungan kita. Yan. one hundred thirty-nine point nine eight. Wala ka nang bibilin dito?
Pang ano ng drywall.
Yung drywall. Yan. Mamaya ulit mga kapits.
Sa may cabinet. Lalagyan lang ng ano yun eh.
Nang,
Filler sa baba para makabit yung ano. Ayos lang.
paano yan? Sa ilalim lang yan? Floor? Floor. Hindi kailangan ng ano yan, hose, di ba? Wala.
Hindi, ano. Kung, kung saan na ito magano sa labas.
Hmm.
Ito.
Eh, yung hose yung tubig niya na tutulo. Di ba meron yung ganun?
Oo, doon sa likod. Pagka ano.
Tatanggalin? Anong drywall?
Ito,
Hmm. Ikot ko kayo mga kapins. Malaki siya. Para kang nasa ano, all home. Home Depot yan. Magmula doon, no? Doon sa may eh, side. May plumbing, cleaning, electrical paint, lighting. Yan. Dito naman, storage, flooring, flooring, bath, kitchen, windows, et cetera. <laughs> Yan. Para may idea kayo mga kapins. You know, ang gaganda. Oh. I-semi-tour ko na kayo. <laughs> Dito sa, ano, sa The Home Depot, Halifax. Wala lang ibang Home Depot dito? Walang. Dartmouth meron din. Hmm, okay. Yan. Mamaya ulit. Walang maliit. Ayun sa taas, oh.
hmm, pagka ano sa baba.
So, naghanap na rin ng wood glue. Yung mga may butas-butas.
Hmm. Ipin mo yun.
Ito. Wala bang maliit? Sa likod. Ayun na lang malaki. Ay, ma- mahal pala.
Yung mga ganyan.
Ito, malaki oh, pero thirteen lang. Multipurpose wood glue. Eh, eleven lang naman pala yan eh. Ah, ayan ba?
seven thirty.
Kala ko twenty-eight. Hindi to.
Hindi.
Dito, wood glue. Ano? Ah?
Seven
Wala. Baka yun dun lang. Ayan. Nabayaran na. Magkano lahat yan? one sixty-eight? Tingin? Yung ano?
one sixty-eight.
Yun. Kasama yung ano. one sixty-eight seventy-four. <laughs> Kasama yung ano. Yung binili niyang ano. Hmm, pandikit, saka putty knife, saka Drydex. Yan. So, subtotal, one forty-eight. Yan. Yan. So, yun lang. Para may idea lang kayo mga kapins. <laughs> Si Lola. <laughs> Naka-truck si Lola. Yep. Mm. Kaya? Oo, isa pa. Yan. Buksan natin mamaya. I-unbox. <laughs> Magaan lang siya. Ilang kilos lang siya. <laughs> So yan. Bago tayo mag-outro mga kapins. Yun. Ito na tayo sa bahay. Bilis. Vissani. <laughs> Ang kulit ng pangalan ng aircon. <laughs> Parang parang Indian ano tawag dito? Brand. Thank you sa inyong pagsama sa amin. Don't forget the hashtag PINS T V, Pinoy Nova Scotia, hashtag Philippines No, hashtag Pinspiration. Yan. Hashtag Kapins in Canada.
Para sumama sa kanya, mga
Thank you and see you sa next one mga kapins.
makalimutan at sipagan. Araw-araw tayo dapat lumaban. Sa kanyang mga vlog makikita nyo, buhay Canada, malalaman nyo. Saan man siya magpunta ay kasama kayo. Mga ginagawa ng O F W. Dating crew sa Jollibee store, naging manager for twenty years.
Hmm.
Nagsikap, nagtiyaga, at ngayon nasa Canada na.
Manual. Yun. Dito.
Taasan lang ang pangarap, mga kapins, ating marating.
Ah, may ano, adapt adapter siya sa window.
Laging positive sa Pins T V. Laging positive lang at laging masaya. Pins T V ang inyong kasama.
Angat mo. Sige. Tanggalin mo na. Hindi, mahaba yan. Yun. Sige. Angat mo na.
Laging masaya.
Sige, uh, uh, angat mo yung unit. Sige. Yan. Sige. Ayan. Ayan. Tanggalin ko yung ano. Yan. Ito.
Ang ganda ng Canada, buhay sa Canada, malalaman nyo mga diskarte, ituturo niya dito.
Yan. Oh, it's
Maraming kaalaman, marami kayong matututunan kay P I N S T V, sa P I N S T V, lagi kayong manood, sa kanya ay laging sumunod, may tiyaga
Ito tsura niya. Ito yung condenser. Ito yung harapan. Sige, saksak mo dyan.
T V ang lagi niyong kasama, laging positive lang at laging masaya. P I N S T V ang inyong kasama. Kahit na mahirap, kahit na mahirap, para sa pangarap,
Yun. Hindi naka-on. Ito, yan. Off yan. Yan. Ito. Fan saka cool. Kaya hayaan mo na yun. Mamaya na. Fan yan. Yan, yan. Yun. Ayan, sagad. Yan. Yan. Ayan mo. Ano mo yung cool aircon. Medyo. Tanggalin mo. Tanggalin mo yung ano. Ah. Ano yung mga nakalagay dyan? Ito, fan mode yan eh. Sa cool, dito sa kabila. Yan. Yan, pagka nag-tick na gano'n, yung compressor niya gagana. Ibig sabihin malamig yung ano. Nagsiswing ba? Hindi. Yan, medyo yan mo lang siyang ganyan. Ma maano mo yung lamig niya mamaya. Yung condenser mga kapinsa. Ayan. <laughs> Maingay siya. <laughs> Tapos kasi sagad. Sagad na yan. Parehas pati yung fan. Ayan. Alright. Yan. Ganyan lang kaliit. <laughs> Ilang dangkal. Dalawang dangkal lang. Yan. Maliit lang siya. Pang kwarto lang talaga. Maliit na kwarto. Bagay sa kwarto ni Kuya. Yun mga kapins na ikabit niya. Ayan. Kinabit niya mag-isa. Ay, lamig. So, maliit na yung kwarto. Kasya naman sa ano, sa ten by five feet. <laughs> Ano, ten by five feet. <laughs>
Sa pangarap, buhay Canada ay ipapakita niya sa P I N S T V. Positive lang at laging masaya. P I N S T V.